Yan, uh, good morning po. Yan po ay ating i uh, ano iaangat. Titingnan po natin kung may brood ang ang box, pagkatapos ay atin pong ihihiwalay, no? Yan, tsaka po ito. Dami po nating pangganan. Maganda po ang panahon ngayon at subukan po natin siyang ihiwalay, no? Yan. Sige po, samahan po niyo ako mamaya. I ano ko lang, i-set up ko ng maganda. I-set up natin ang so maganda na naman na. Tapos natin ng kaunti. Yan. Tapos natin. Ito kasi tayo po posisyon sa kabila. Yan. Yan. Yan, titingnan po natin kung mayroong brood ang ating box. Para kung meron, natin po siyang ihihiwalay sa peral. Kung may brood, titingnan po natin. Ngayon, kung pollen in honey, ang ano, ibabalik na lang uli natin. Kaya po hindi na tayo gagamit ng smoke para kung ibalik man natin, hindi sila tuong may stress. Wala po yan. Set na muna natin ito. Lumuan. Ay, andito sa ano eh. Tingnan natin kung may dyan brood. Oo, wala. Malamang po sa meron. Ari yung brood niya eh. Meron. Hmm. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa camera.
Yan po. Oh. Hmm. Kaya pwede po nating i-split. May honey, may ano siya. Sige natin. So natin lalagay dito. Yan. Tapos ito, ihiwalay natin. Yan, dito. Yan. Ito ilalagay natin dyan. Yan. Tapos, kuha tayo ng panaklob. Tapos, ito, wag natin. So, ito po ibubukod natin ito. Itong peral, yan, peral po yan, bubukod na natin. Ihiwalay natin siya dito natin lalagay. Yan. So, di, di po natin inilagay. Yan dyan. Sa may poste na yon, yon. Ito natin nilagay. Hmm. Patungan natin siya ng box.
Tingnan ito. Saan natin natin? Taas natin ito. Um, dito natin. Kukuha tayo ng brood dito. Ng brood na isang layer, dalawa. Yan. Ilagay natin dito. Yan o. Ilagay po natin dito yung kinuha nating brood. Tapos saka natin ipapatong. Yan. Natin ipapatong yan. Dito sa akin para di mabuhay. Yan. Tapos kuha tayo ng taklob. Ito na lang. Ayan, ito.
Yan. Nakapag-split na po tayo. Mm. Ayos na. Yan na po, oh. Mm. Mm. Yan po, oh. Di meron na tayong naibukod. Pagka yun ay naka siguro mga three months, pwede na uli natin ihiwalay yan. Yan. At hindi po nasisira yung ating peral. Hmm. Lang po yan ang ano niyan. Ganun lang po siya kadali. Yan. God bless mga kabis. Yan, sige po. Ang ating ano, Apis cerana. Ah. Hmm. Ayan pa po, oh. Yan, tayo, nakapag-split tayo ng isa. Mamaya uling hapon ng isa. Para hindi naman tayo, ano, para hindi naman uh, mabigla. Laang yan. Hmm. Ah, yung ating box na na gawa kanina. Pitong piraso. Hmm. Kasi kinakailangan natin mag-split ngayon kasi maganda yung panahon na init. Yan ah. Kinuha natin kanina. Yan. Hmm. Mamaya ulit tayong pahapon pagkatimik niyang isang yan. Saka ulit tayo mag-split ng isa pa.
God bless mga kabis. Shout out po kay Rodel Moderno. Yan, shout out po kaibigan. Alam ko naman na lagi kang nandiyan, ano. At uh, shout out po sa to all. Sa ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng nag-follow sa aking page, Quezon Province Beekeeping. Yan, salamat po sa inyong lahat at patuloy po tayong patuloy po ninyo akong subaybayan at sana po may mga matutunan kayo sa mga ginagawa ko, no. God bless mga ka peace.